Madamot. Karamihan binabanggit to sa mga OFW. Akala nila marami tayong pera porket nasa abroad tayo. Pero bago mo sabihin na madamot ang taong nasa abroad, bakit hindi mo subukan yung mga pinagdadaanan niya bago makarating ng abroad? Una, maghanap ka ng legit na agency or hiring na tatanggap sa iyo. Araw-araw yon o linggo-linggo, gagastos ng pamasahe sa pag-a-apply pa lang. Pangalawa, kapag nakahanap ka ng a-applyan mo at pumasa ka sa interview, ihanda mo na ang pera mo. Sa medical, swerte mo kung wala kang findings. Pero kung may findings ka, another gastos yun para lang makapasa ka sa medical. Pangatlo, after medical at nakapasa ka na, ihanda mo na ang pera na naman para sa pangungumpleto ng requirements. Another gastos. Sa pamasahe na naman yan, umulan, umaraw, hindi ka pwedeng magpahinga dahil may ilang araw ka lang para makumpleto ang requirements mo. Dahil pag hindi, maaari kang maiwan o mapending. Pang-apat, pagtapos mo din sa lahat na yan, hindi ayos na ang requirements at medical mo. Ngayon, maghahanap ka naman ng pocket money. Siyempre, pondo mo yun ng isang buwan hanggang makatanggap ka ng unang sahod abroad at kailangan mo din magbaon ng groceries para hindi ka magutom sa loob ng isang buwan. At ang huli, pag nasa abroad ka na, swerte ka kung wala kang utang simula pag-apply mo hanggang makaalis ka. Dahil karamihan, meron din talagang utang, kagaya ko. Dahil kapag may utang ka, ang unang sahod mo abroad, hati-hati yan. Bayad utang, padala sa Pinas, budget mo ulit for another one month. Kaya bago mo sabihin silang madamot, daanan mo muna ang hirap, pagod at sakripisyo na pinagdadaanan namin. Thank you for spending your time to read this post. Maraming salamat, mga ka-orbits, mga kababayan. Ingat po tayo lagi. God bless.